Politikong kontraktor! Politikong kontraktor! Discaya!
Sinimulan na ngayong Miyerkules ng transport group na Manibela ang kanilang tatlong araw na tigil pasada bilang pagtutol sa korupsyon kaugnay ng maanomalyang flood control projects sa bansa.
Laban! Laban! Laban!
Nandito tayo ngayon sa Philcoa sa Quezon City kung saan nagtipon-tipon na nga ang ilang mga miyembro ng Manibela para sa kanilang unang araw ng transport strike. Ang kanilang panawagan, itigil na ang korupsyon sa pamahalaan.
Ayon kay Manibela Chair Mar Valbuena, nasa fifteen mil ang nakakaltas sa kita ng isang tsuper sa isang buwan dahil sa tax. Pero giit niya, napupunta lamang ito sa bulsa ng mga tiwali sa gobyerno.
Hindi ba kayo nahihiya ang kakapal ng mukha ninyo? Ang ating mga kasamahan, hirap na hirap mag-commute, hirap na hirap bumiyahe, samantalang kayo, ang sarap ng buhay ninyo, nakasakay kayo sa mga luxury car na galing sa kaban ng bayan, galing sa dugo at pawis ni Juan de la Cruz ng mamamayang Pilipino.
Bukod sa Maynila, ilang miyembro rin ng Manibela ang nagsagawa ng pagtitipon sa iba pang mga lugar sa bansa tulad ng Pangasinan, Samar at Davao. Sinabi ni Balbuena na mahigit isang daang libo sa kanilang mga miyembro ang makikiisa sa kanilang tigil pasada hanggang sa Biyernes. Magkakasa rin ang transport group na Piston ng kanilang tigil pasada pagdating ng Huwebes. Hiling ng mga katulad nilang tsuper na tinaguriang hari ng kalsada, maipaabot nawa ang kanilang panawagan para sa malinis at tapat na pamamahala.